Sa buwan lang yan, tapos na.
70 kilo. Tapos dadagdagan ng ano, 4 na kilo.
Ayan guys, oh, at nagbaba na po ng mga soft drinks dito. Ayan, oh. Isang truck po yan. Araw-araw, dalawang truck po yan mangyayari dito. So, ito ay
Kuya Alvin, Frank lang daw ba yung kotse?
Oo.
<laughs> O yan guys.
Na-prank na din ako eh. Kala ko totoo eh.
O yan guys, ha, siya na nagsabi, prank lang daw yun. Salamat po kuya. So yan guys ha. Prank lang daw yun guys. Sabi sa inyo eh. Pinarang lang siya ni Diwata. So ayan, nasagot na yung mga katanungan nyo ha. Prank nga lang daw yung kotse na binigay ni Diwata. Si Alvin na mismo nagsabi.